Another day, another parcel. Alam nyo ba, matagal ko na talaga siyang na-order at ngayon ko nga lang ilalagay. May 5 taon na nga din itong aming Korean blinds kaya naman naisip kong palitan na. Ilang beses ko na nga rin pala nalabhan yung Korean blinds na yan at medyo sira-sira na nga din talaga. Dahil nga pinaltan ko ang kulay ng sopa namin kaya naman pinaltan ko na din ang kulay nitong aming Korean blinds. Medyo mabigat na rin sa aking pakiramdam ang kulay ng bahay namin kaya naman naisipan kong palitan na. Para na rin mawala na yung mga negative energy kung bakit ako minamalas ngayon. Charis. Talaga lang din dumadating sa atin yung parang nauumay na tayo sa kulay ng bahay natin sa ayos kaya naman pinagpapapalitan na natin. Mas maliwalas nga ang bahay ay mas maganda sa pakiramdam. Pag malinis nga din ang bahay, talagang nawawala yung ating stress. Bilang nanay, talagang overload ang ating mga gawaing bahay. Pero aminin nyo, kapag may bagong gamit tayo ay talagang nawawala yung stress natin. Hindi na nga ako nagkukortina dito sa salas kasi nga mas magastos nga ang kortina. Hindi naman pwedeng isang set lang ng kortina ang meron tayo kapag tayo nakakortina. Pero dun sa kwarto namin ay nakakortina pa rin talaga ako. Sayang din kasi yung mga kortina kaya naman sa kwarto ay talagang kortina lang yung gamit. Gray talaga ang dating theme ng bahay namin kaya naman yung mga gamit namin ay puro gray. Pero dahil nga dumadami na rin yung brown namin na gamit kaya naman pinarehas ko na nga rin. Ang susunod ko naman project nga ay yung sa kisame naman sa mga pintuan namin kasi kulay gray pa nga yun. Tingnan nyo naman at ibang-iba na nga ang kulay ng aming bahay.